Guys, hello guys. Ngayong araw na to ay pupunta ako sa Maxi. Wala ang asawa ko sa work niya, wala rin ang anak ko sa work niya. So ako lang. <laughs> Mag-isa lang ako, guys. Ngayon pupunta tayo sa Maxi kasi ngayong araw na to ay special na araw. Yes, birthday kasi ng asawa ko ngayon. So kahit konting celebrate lang ang kanyang birthday, maghahanda tayo. Konting handa lang, okay na yun. Kaya samahan niyo ako sa Maxi, guys. Mag-prepare lang ako ng ano, konting handa para sa asawa ko. Dadan, dadan. Squirrel. Squirrel. Good morning. Yun yung apartment namin, guys. Yun. Ganda doon. Kasi na yung Maxi. Malapit. Wala pa 3 minutes, 2 minutes, nandiyan na. Guys, pupunta tayo ng Dollarama kasi bibili na ako dito. Yung word na happy birthday. Ano nakakabili? Nakakakuha na. Dito ba? Magha-Halloween na kasi kaya maraming design na ganito. Halloween ng mga Catholic. So, ang hinahanap ko yung sticker. Kaya yun. Maybe here.
Di ko alam kung anong pipiliin ko. <clears throat> Gusto ko lang kasi pa simple lang. Kaso yung mga design dito, puro babae. Color pink. Hindi matutuwa asawa ko. <laughs> Pink lahat. Ano ba yan? Puro lang pink. <clears throat> Wala mo lang blue. Ano ba yan? Puro na lang pink. Sa TV na lang kaya. Sa TV na lang yung banners niya. Ito magkano? Sa TV na lang. Ang importante, may cake. DIY na lang ako. Tayo ay magluto ng, ang gusto kasi ng asawa ko sopas kasi malamig daw. So, magsopas na. Sabi ko, magluto ako ng pansit. Sopas na lang. Birthday sa sopas? Okay lang guys kasi bumili naman ako dito. Bumili naman ako dito. Ayan, may cake siya. Saka, ito. At saka yan, konti. Kato na naman kasi kami. Hindi kailangan ng bongga. So, maghiwa tayo guys. Hiwa-hiwa pag may time. Hiwa-hiwa tayo pag may time.
Guys, kung bibili kayo ng mga gulay at kung ano-ano, huwag niyo itapon to. Kasi pag may handaan, pwede nyo lagayan ng ano, mga sibuyas, na hiniwa, may sit ba, may sit. Sayang man, binili rin natin yan. Dapat magpapansit ako. Kasi birthday kasi, di ba? Dapat pansit. Eh kasi lang, paano magpapansit? Wala magpansit doon sa ano, sa Maxi. Eh, yung nasunod pa rin ang asawa ko, magsopas na lang. Paano masyado na marami ang dalawang sibuyas? Dalawang sibuyas na rin. Dapat. Oo. Kailangan natin bilisan ng pagluluto at isang oras na lang, parating na ang aking asawa. Masyado ako natagalan sa Maxi at sa Dollarama. Nung nakaraang taon, hindi siya nakapag-birthday. Hindi siya nakapaghanda ng kanyang birthday. So, dahil nandito na ang kanyang asawa, atin siyang paghahandaan ng konting handa. Hindi na uso ngayon ang bongga-bongga. Hindi na uso ngayon ang bongga-bongga birthday. Kaya sobrang hirap ang buhay ngayon, bye! Mga habibi! Sobrang hirap ang buhay ngayon, hindi mo na kailangan mag bongga-bongga ng handa. Okay na yung tamang handa lang. Dito sa Canada, masyado na mahal ang bilihin. Kung dyan sa Pilipinas, mahal ang bilihin. Sa Saudi, ganun din. Sa Dubai, ganun din. All over the world, mahal na talaga. Dito rin sa Canada. Hindi porket nandito kami sa Canada, eh, mayaman ng mga tao dito. Hindi. Sa 3 months ko dito, dahil, mga habibi, hindi pala ganun. Lahat dito mahirap. Lahat dito, mahal na. Lahat dito, nagsisiuwian na. Natira na lang yung mga ano dito, mga PR, mga skills, yung mga kontrata pa. Swertihan na lang kung i-renew ka ng amo mo. Kasi dito sa Canada, kahirapan na guys, marami nang umuwi. Pati malahi rin, pinapauwi na. Ginagawang malinis ang Canada. Tama naman kasi. Kasi may mga tao naman kasi na alien dito. Sabi ko nga sa vlog ko kanina,
Nakakainis kasi wala pala akong pospro. Wala kasi naninigarilyo dito sa loob ng bahay. Kaya, okay na to. Yan, okay na yan. Yan lang naman ang handa ng asawa ko yan. Oh, spaghetti, ay spaghetti. Ayan, okay na yan. Diba? Hinihintay ko na malapit na siya. Ayan na siya, guys. Dumating na siya. Ayan na siya. Ayan, nagpaparada na siya. Ayan, nagpa-parking na yung asawa ko.
Yan na ang birthday boy. Birthday ni boy. Huwag ka mag-react na maayos. <laughs> Happy birthday to you. <laughs> Wala akong lighter. <laughs> Tingnan mo niluto ka. Tingnan mo niluto ko. Mag-wish ka muna. Mag-pray ka muna. Mag-pray ka. Wala tayong lighter. <laughs> Oh, minsan lang birthday, huwag kang magreklamo. Sopas ako. <laughs> Diba? Oh, tara na, huwag kang magreklamo. Minsan lang birthday. Magkakasakit ka, sige. Tara na. <laughs> Bawal magreklamo. Bawal ang magreklamo ngayong araw na to, birthday.